Sa gitna ng maingay na balitang hiwalay na si Heart Evangelista sa kanyang mister na si Chiz Escudero, inulan ng simpatiya at suporta ang social media accounts ng aktres mula sa netizens at kanyang mga followers. Sa latest post ni Heart kahapon na short reel ng pictorial shoot niya for Bulgari, kapansin-pansin ang lungkot sa mga mata ng Kapuso actress na sinamahan pa ng malungkot na background music. Kaya naman umani ng simpatiya ang nasabing reel mula sa netizens and followers niya at nagbigay ang mga ito ng encouraging words sa kanya. Prominento ngang mababasa ang komentong, "Stay strong, Heart." Komento pa ng isang netizen, "I feel the sadness in your eyes, even when you smile. You are still an inspiration no matter what you are going through. Keep your heart strong." Sa kanyang Instagram story ay makikita namang umiiyak si Heart habang isinusuot sa kanya ang napakabonggang Bulgari necklace. Ewan kung nagbibiro ba siyang umiiyak dahil tumetawa rin siya at the same time, though makikita mo namang basa talaga ng luha ang kanyang mata. Pwede rin kasing tears of joy yun dahil nga isinusuot sa kanya ang napakaganda at mamahaling necklace sa kanya ng oras na yun. "It was a moment, Heart wrote in the video. Samantala, kapansin-pansin din na parang nilulunod ni Heart ang sarili sa trabaho. Sunod-sunod ang post niya ng kanyang endorsements, pictorials at mga events na dinadaluhan. Inamin ng aktres sa kanyang recent YouTube vlog na talagang may pinagdadaanan siya ngayong personal struggles pero hindi na niya idinetalye kung ano ito. Sa ngayon ay wala pang pahayag si Chiz Escudero tungkol sa mga nangyayari. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-subscribe naman para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat!